Good morning, good morning, good morning, good morning, mga palangga! Ayan, nag-ingay na naman ang inday nyo. Umarangkada na naman sa kalsada. Ayan po guys, pauwi po ako ng bahay ngayon. Magpa-process po ako ng aking insurance ngayon kasi pauwi ako ng probinsya namin. Uwi ako ng Zamboanga. Namimiss ko na talaga sa amin. Ano na, almost 5 years hindi ako nakakauwi sa amin. 2018. Hanggang ngayon, nakauwi. Nag-uwi ako nung nag-senior citizen ng aking ama. Ngayon po, aarangkada naman ang inday niyo. Uwi na ng probinsya. Kaya kung ano yung naiiwan ko ngayon, aasikasuhin ko kasi next week, lalarga na ako. Lalarga na ako. Kasama yung aking dalawang junakis na makukulit. Ita-transfer ko yung aking isa at yung isa naman ay nakadraft na po yun. At tinatamad na nga ho magpumasok. Ewan ko ba dun sa batang iyon. Ah! Diba? Naglalakad ako sa kahabaan ng kalsadahan, no? Kasi oh, nandito na ako sa highway. Highway, highway, highway. Highway. Malapit na po ako sa bahay. Naghatid ako ng estudyante, walking distance lang siya. Kaya pag ano, maganda dito sa lugar namin kasi malapit lang po lang yung mga school. School ng college, school ng high school, senior high. Yan, pag wala kang pamasahe, lakarin lang siya. Karating ka na sa school. Kaya yun. <laughs> Diba? Ang ganda ng view. Mainit na ho siya. 7 o'clock in the morning. Ayan. Thank you for watching, mga palangga. Arangkada naman ang inday nyo. Absent ako ngayon. Baka pag mahabol ko yung oras ko kasi pupunta pa ako sa police station. Kuha ko ng police clearance. Punta pa ako ng NBI. Punta pa ako ng barangay. Yan, kukumpletahin ko yung mga requirements ko kasi mahirap na. Nag-change status na pa si palangga-palangga nyo, di ba? O, diyan. Oh, thank you for watching. God bless po. Huwag niyo po kalimutan i-share, likes, and comments po ng aking video. Thank you. Goodbye.